So guys, kinsay na kailaan ni guys nga ano, nga Tinoo dili ba bayo ang mga watong bugas pero sakit pa malandungon, sakit na unaon nga sa kadaghang kawatunon, bugas yun iyang ikawat. So ibig sabihin, gutom na yun. So wala yun siya siguro ipakaon sa iyang anak or iyang asawa ba or unsa ba. Kasi tinoo dili jud maayong mga wat pero sakit magkita makita nga inaanak bitaw sa kadaghang pwedeng kawaton bugas jud intaw nang iyang gikawat So, nakaramdam ko nga gutom na siya kaayo. So, kani nga lalaki guys, actually, mauni nag-reaction ko karon kay ginapangita siya ni Sean o ni Habibi. Kung sa tong uploader ani, nga video, uh, please i-contact or i-message si Habibi or si Sean sa ilahang page or sa account, na, uh, FB account nila para matabangan. O, oh, diba? Uh, dili jud yun, maayo yun, maayo mang, mga what, dili, maayo itolerate, pero tawo ramang kuputa taon siguro gutom na jud kay siya or iyang pamilya so actually sa first na ko nga nakita ni nga video na ko oh, wala ko kasabot nga unsa ako ang dibati. sa so, tinuod di jud maayo mga wat naluoy pero naluoy ko guys at tinuod lang naluoy jud ko niya so if ever kin sa man nakakita ani nga video palihog intaw contact kay Habibi or kay Sean so maorat oh.